Hello mga kapatid. Uh, meron akong i-share sa inyo, no? About ito sa okra. I-share ko sa inyo yung disadvantage ng pagiging sobrang lago, no? Sobrang kapal. Although ang spacing natin one hundred ten na yan centimeter. Pero pag sobrang lago pala, may disadvantage din pala mga kapatid. Although ano, uh, one by one, one uh, isa-isa ang, ang bawat ano natin puno. So, sobrang kapal kasi nitong okra natin. Napansin kong ano, uh, hirap mamunga. Ayan oh. Matataas na siya, halos nasa dibdib ko na siya, pero hirap pa rin mamunga. Napansin ko sobrang kapal, hindi nade-develop yung mga butil, yung mga bulaklak tulad nito. Hindi siya nade-develop. Tulad niya, no? Kumbaga, sobrang kapal, hindi mapasok ng mga pollinator yung mga bulaklak. Ayan, no? Tulad niyan. Dapat may mga pollinator na ano dyan papasok para ma-pollinate siya, para ma-develop na bunga siya, na fruit tulad niyan. Tsaka hindi malayang makadaloy yung hangin, no? Ito sa ilalim. Kaya hindi siya makalanghap. Kaya tingnan nyo yung nagiging resulta ng bunga. Certified seed to. Pero bakit ganyan, no? Ano siya? Hindi siya nade-develop ng maganda. Kaya ang ginagawa ko ngayon, ito siya. Ito ang kapal, oh. Sobrang kapal. Ginagawa ko, tinitrim ko yung mga dahon na malalaki. Tinitrim ko. Yan. Ah, maluwang na dito. So malaya nang makapasok yung araw at hangin. Maging yung mga insekto, kaya na rin pumasok dito. Unlike dito, sa lubong, hindi nila mapasok. Kaya itong ginagawa ko ngayon. Ah, tinitrim ko yung mga dahon. Tinatanggal ko. Yung mga sobrang lalaki. Ang lalaki kasi ng dahon, no? Parang isang ano na, isang bunganga ng tip balde. Laki. So hindi rin pala maganda pag sobrang lago. Hindi basta-basta ma-develop yung mga bunga. Yan, oh. Marami pa namang bulaklak sana eh. Kaya lang ang problema, hindi siya fully developed dahil hindi na pollinate ng mga pollinator natin, mga insekto. So ayan, tinitrim natin siya. Sobrang lago. Marami na sana tayong na-harvest dito. Kaso, yun nga, ayan oh. Malinis pa yung ilalim nito eh. Oh.
Ayan, tuloy natin ang pagtitrim.